Mga kapatid, sa ating mga challenges at struggle sa buhay, ay baon natin ng faith o ang ating pananampalataya. Ano ba ang koneksyon ng faith sa ating pag-asa, sa ating mga pangarap? Mahalagang malaman natin ito at ang sabi ng Biblia tungkol dito. Watch until the end. Hebrews eleven verse one. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang faith o ang pananampalataya ay assurance ng mga bagay na ating hinihiling at inaasahan. It is the conviction. Ito ay pananalig sa mga bagay na hindi natin o hindi pa natin nakikita. Ang verse ay nag-aanyaya na maunawaan natin ang faith bilang pundasyon at angkla na sa pananampalataya ang ating tibay. Nasa pananampalataya tayo nakasalalay at hindi tayo basta-basta kayang tangayin ng dilubyo ng buhay. Sa doktrina bilang Kristiyano ay sa pananampalataya o sa faith, kaya nating lumundag kahit naka-blindfold ang ating mga mata dahil tayo ay may firm trust sa pangako ng Panginoon sa ating buhay. Ang faith ay ini-encourage tayo to see beyond our circumstances. Mas marami pang magandang bagay, kapatid, na ang ating matatanaw beyond sa kung anumang condition meron tayo ngayon, and that is because of faith. Umasa sa divine purpose ng Panginoon na isisiwalat sa iyo. Kung ngayon ay wala tayong makita sa ating pagdududa, sa ating minsan ay nawawalan tayo ng pag-asa, faith o ang pananampalataya acts as our guide. Tinutulungan tayo i-navigate ang complexities ng buhay with confidence and peace. Sumampalataya lang tayo sa ating Panginoon, mga kapatid. Tara, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata, damhin natin ang presence ng ating Panginoon. Panginoon, aming Diyos, banal at makapangyarihan, salamat sa iyong kabutihan. Ikaw ay sadyang dakila at tapat sa iyong mga lingkod, O Ama. Lord, grant us the strength to hold on to faith, Panginoon. Sa mga panahon kami nawawalan ng pag-asa sapagkat hindi namin matanaw ang aming patutunguhan, tulungan mo kaming laging magtiwala sa iyong mga pangako at plano sa aming buhay, Lord. At kami ay itago mo sa iyong mapagpalang kalinga. Naway lalong lumalim ang aming tiwala at pananampalataya at kami lumakas sa panahon ng aming panghihina. Tangan namin ang iyong gabay at kapangyarihan. Isinusuko namin sa iyo ang lahat, Panginoon. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Salamat, kapatid. Magkita tayo araw-araw. Mag-daily devotion tayo araw-araw. Okay, kita ulit tayo bukas.